Tila nabunutan ng tinik ang mga naulila umano sa extrajudicial killings sa Duterte drug war ngayong arestado na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ilang oras matapos mabalitaan yan, eh, sa isang misa para sa matagal na nilang hiling na hustisya.
Mainit-init na balita, ulit sa 2 milyon
Nakatutok si Tina Panganiban.
Tuwing nakakaramdam tayo ng pagkagutom, ay nakakatakam maamoy ang aroma ng mga fast food restaurant. Kung natitipuhan mo namang mag-Netflix and chill, ay paniguradong may kasama itong snacks para hindi ka mabagot sa panonood. At kapag kailangan naman ng gamit sa eskwelahan, ay nandyan naman ang iba't ibang school supplies shop. Ngunit, sa bawat bili at sa bawat resibo nito ay hindi mo namamalayang nakukuhanan na tayo ng tax ng gobyerno. Habang pataas ng pataas ng presyo ang mga binibili mo, ay mas malaking kaltas ng tax ang nakukuha nito sa iyo. Ngunit, ang mas nakakagalit pa dito, ang bawat sentimo na ating binabayad sa gobyerno ay napupunta lamang sa mga politikong nalunod sa kasakiman at nabulag sa kapangyarihan. Ang mas masakit ay hindi man lang nararamdaman ng taong bayan ang kaunlaran sa ating lipunan. Kaliwa't kanang ghost projects, mga ayunang panandalian, at paghihirap ng maraming Pilipino dahil sa pagtaas ng presyo sa pangangailangan ng bawat tao.
Uy, magkano bili mo dyan?
Ano, 120.
Dati 99 lang yun eh.
Eh, tumaas nga kasi yung tax kaya umano na rin presyo.
Hindi masama ang pagkakaroon ng standard sa isang tao kung alam mong ito ang makakapag-satisfy sa sarili mo. Ngunit, kung usapang requirement ang tatanungin ay kailangan natin baguhin ang pagkakaroon ng mataas na standards at requirements sa mga taong nagnanais magkaroon ng matiwasay at malinis na trabaho upang matustusan ang kanilang pangangailangan. Maraming mga Pilipino ang hirap maghanap ng maayos na trabaho dahil sa pagkakaroon ng matataas na standards, ngunit ang wage hindi pa sapat upang makalutas sa bayarin sa kanilang tahanan. Ang masaklap pa ay magkakaroon ng dibisyon sa provincial rate at Manila rate na di hamak na mas mababa ang probinsya. Ito ang nagiging sanhi ng pagiging overcrowded ng Maynila dahil sa sinasabing oportunidad, kahit di pa rin sapat sa mga manggagawa kapag Manila rate ang iyong kinikita.
Hello po.
Yes po.
Nakita ko po kasi doon na hiring po kayo ngayon. Baka po pwede pang mag-apply?
Yes po, ma'am. Pero kailangan niyo pong ma-meet yung requirements namin. Like legal age, college grad, 3 years experience, police and NBI clearance po.
Meron po akong police and NBI clearance with 4 years experience po. Kaso, hindi po ako college graduate.
Ay, sorry po, ma'am. Di po pwede yun kasi hindi niyo po na-meet yung requirements namin.
Baka po pwede kahit part-time lang. Kailangan na kailangan ko po kasi ng pangbayad sa tuition ko eh.
Hindi po pwede, ma'am. Sorry po.
Sige po.
Ang pagkakaroon ng buhay ay isang biyaya na dapat nirerespeto ng bawat individual. Ngunit paano kung mismong kapwa mo ang babawi ng kinabukasan ng isang tao? At ang mas karumal-dumal dito, ang pagkakaroon ng kakulangan sa hustisya ng mga taong inosente ang biktima ng sistemang walang sikmurang lapastangan sa kapwa niya. Ang extrajudicial killing ay isang nakakagimbal na krimen na ginawa ng mga kapulisan noong panahon ng dating administrasyon ni Duterte. Mahigit 6,200 ang bilang ng mga nasawi sa war on drugs na nakampanya ayon sa Philippine government officials noong 2022. At ang mas masakit pa ay ang hustisyang dapat na makuha ng mga inosenteng biktima ay nababaon na lang sa limot at poot ng bulok na sistema na hanggang ngayon ay nasa tuktok ng tatsulok.
Nay, nandito na po ako.
O, nandiyan ka na pala.
Ay, may bibilhin lang po ako sa labas.
O, ano namang bibilin mo? Gabi na.
Kailangan ko po kasi siya para sa school eh.
O, siya, siya, dalian mo.
Opo, Nay.
Hello, boss.
Oh,
Andito na yung taong pinapapatay ninyo.
Sige. Patay mo na. Siguraduhin mo malinis yan, ha?
Sige, boss.
Sino tong taong to? Sama ng tingin sa akin. Kanina pa ako tinitignan.
Boss, boss. Boss. May itatanong lang sana ako.
Ba't niyo po ako sinusundan?
Hindi, huwag kang matakot. Tatanong lang sana ako.
Ano po yun?
Involved po ba kayo sa drugs?
Drugs?
Oo.
Hindi po. Ano po sinasabi niyo?
Sigurado ka?
Hindi po.
Ako ayoko sa lahat ng nagsisinungaling dito.
Boss! Hindi po. Hindi po ako nagda-drugs, boss. Hindi po. Hindi po ako nagda-drugs. Hindi po.
Basta boss, malinis na yung trabaho. Bawas na yung tao sa watchlist.
Sige bata, ako na bahala dito magtakip. Umuwi ka na.
Teka, anong oras na? Wala pa rin ng batang yun. Puntahan ko na nga. Angelo? Angelo? Angelo! Sino may gawa nito? Tulong!